Muli pong nagbabalik ang uh, Dexsekyutibak at sa ngayon po meron po akong uh, nais gawing video na kung saan ay uh, pupuntahan po natin ngayong umagang ito. Ito po yung uh, tinatawag na Damsite dito sa Sitio Gu-ang sa Barangay uh, Agdugayan. In between po ito ng uh, Antique at Aklan. Halos boundary na po ito. Nais ko pong uh, ibahagi sa inyo to dahil uh, may mga memories po ako dito nung aking kabataan, lalo na uh, pagdating sa aking uh, magulang, sa aking parents, kasi ginagawa ang dam na ito, nakikita ko talaga ito eh. Kasi mga grade three yata ako noon o grade two kung hindi ako nagkakamali. So malaking uh, participation ang naroon ng aking tatay nung ginagawa ang uh, Damsite na ito. Dahil uh, naging empleyado po siya ng National Irrigation Administration. So gusto ko pong uh, balikan ito at uh, isi-share ko po sa inyo. Napakaganda pong lugar. So samahan niyo po ako. Ito po yung Damsite. Marami po akong memories dito sa aking uh, tatay, dito sa lugar na ito. Kaya't uh, gusto ko pong balikan ito at uh, gawa natin ng vlog. Yun. So dito tayo. Baba tayo rito. Ito pong ilog na to, in between po ito ng uh, Aklan at uh, Antique. So itong tawag po rito sa ilog, Panakuyan River po ito. Halos tuyo na po rito sa gawing kaliwa, oh, papunta pong uh, Ibajay. Dito kami naliligo nung maliliit pa kami. Yan yung paliguan na yan, yan hindi ko makalimutan yung anong tawag nga dyan. Yung parang may cone na ano, yung hinihigop ng tubig. Kasi yung tubig dyan, papasok po yan ng uh, irrigation at siya yung nagsusupply po sa palayan dito sa bayan ng Ibajay. Actually, dito lang naman yan sa ilang barangay lang ang kaya niyang supplyan. So hindi ko alam kung sa ngayon ay uh, nakakatulong pa rin yan. Nakakatakot maglakad dito ah. Ayan oh. Nung ginagawa po itong uh, dam na ito, nakita ko pang simula ng paggawa talaga nito kasi kasama nga yung tatay ko dito na gumawa.
Isa siya at naging isa nga siyang naging empleyado ng National Irrigation Administration. Dito kasama ko pa si nanay pumunta dito sa gawing ito. Meron dito kami noon na parang kubo-kubo, diyan kami kumakain kapag lunchtime nila tatay. Ang hindi ko pa makalimutang ulam noon, yung ano eh, yung galunggong na sarsyado.
Wow.
Diyan. Dito yung mga kubo no nakalagay oh, diyan. Tapos ito kinoconstruct itong lugar na ito. Ayan yung kabuuan na yan. Ayun, tingnan nyo, tuyong-tuyo yung ilog ngayon ah. Parang natutuyo. Ang dumi dito ngayon, no? Parang hindi na nami-maintain to eh. Parang napabayaan na rin tong dam na to. May parang plaza pa rito ah. So, napakaganda to eh. Hindi lang to naayos tong lugar na to, kung pero inayos to, maganda rin tong tourist spot eh. Dati marami ditong pumupunta, naliligo, pero sa ngayon, medyo wala na. Parang hindi na ito nami-maintain eh. Dati may caretaker talaga rito na-assign sa panahon nila tatay. Si Nong John Fuentes. Puro na sila wala. Nakikita ko na lang sa kasama ni tatay nung panahon na empleyado pa sila ng N I A dahil sila ang mga nangangasiwa ng mga irrigation. Nakikita ko na lang dyan si Sinong Biloy de los Reyes. Nakikita ko pa dyan sa bayan, parang paralisado na rin. So yun, talagang maganda rito. Ato, ya tagagi ka ha. <laughs> Kasi tagal yan oh. <laughs> Um, dinaanan na pala, dinadaanan na pala ng motor to. So, nandito po tayo ngayon sa Damsite po na nasimulan po ito ng National Irrigation Administration nung araw. So, hindi ko alam kung nag-ooperate pa ito o nagsusupply pa rin ng tubig. Pero palagay ko nakakapag-supply pa rin kasi yung, yung pinaka-drainage niya doon parang humihigop pa rin ng tubig eh.
Kaya ko po gustong i-vlog ito kasi nga una-una, marami po akong memories dito sa father ko po. Dito po siya nagsimulang, kina-construct pa lang po ito, nandito na siya. Isa na siya sa mga trabahador dito noon. Hanggang nung na-establish na ang lahat, uh, na-assign po siyang uh, tagapangasiwa ng tubig doon sa barangay namin. At uh, madalas po yung kabataan ko, nandito kami, pumupunta, naliligo po kami dyan, dyan sa may bungad na yan. At uh, napakasarap po nung araw dito. Masaya nung kabataan. Ngayon, uh, ang dami nang nabago. So yun, kukuhaan natin yung palibot niya. Itong area na to, uh, ito po, dito po nanggagaling yung supply ng tubig. Galing po yan ng Antique. Yung area po na yon, Antique po yun eh. Yan o. Ganda ng ilog na to nung araw, pero ngayon, oh, halos ano na. So, ayun. Talagang tapos nung high school po ako, namamasada po ako ng tricycle namin. Sa taas na bahagi po nito, yung nakikita nyo, sasakyan natin, yan sa may taas na yan, yan po ang paradahan ng mga tricycle nung araw. At uh, naranasan ko rin po magpasada ng tricycle dito dahil uh, may tricycle po kami noon. Kapag wala po akong pasok, kinukuha ko po yung tricycle namin at ako po ang nagpapasada. Lalo na pag summer. Ayun, oh, ganda ng lugar, oh. Ayun. Papunta na po ng uh, bayan ng Ibahayan. May mga apat na barangay po madadaanan dyan. Sa left side po, ang Barangay Agdugayan, Barangay Unat, Laging Banwa, at uh, bayan na. Dito naman sa, kaliw, sa kanang portion yan ng ilog, Barangay uh, Naili o yung sityo ng Banlok, Naligusan, Rizal, Tulang. Tapos yun na, papunta na po ng tagos na po yun ng poblasyon. So yung kabilang bahagi dito po nanggagaling yung ano, galing po ng Antique yung tubig. May dalawang barangay po dyan sa unahan, Barangay San Joaquin at uh, Barangay Santa Ana. Sako po, sako po yun ng uh, Pandan Antique. Ganda ng ilog, sarap maligo oh. Oh.
Yun. Puntahan natin yung pinakakabila. Dito sa kabilang bahagi naman tayo. Ayun o. Mm-hmm. Ito po yung pinaka ano niya eh, yung opening closing ng ano, yung pinaka dinadaanan ng tubig. Yan o, nakakatakot yan, no? Natakot na takot ako dati dyan eh. Nung maliliit pa kami, ayokong lumapit yan. Baka ako higupin. Ang lalim dati ng lugar nito ngayon. Parang uh, ano na eh, nabarahan na ng mga buhangin yung ano, yung ilalim ng dinadaanan ng tubig. Ano? Takot na takot ako nung araw dyan kasi sabi ko baka higupin ako niyan eh. So ganun pa rin siya, pero yun nga lang, medyo bumabaw na yung tubig kasi nga nabarahan na ng mga buhangin yung ano, yung daluyan. Alam ko yung bahay na to, ito yung pinaka-opisina ng araw ng ano ng N I A, National Irrigation Administration. Si Nong John, yung tagapangasiwa dito, siya po ang uh, nakatira dyan nung araw. Ngayon, di ko na po alam kung sinong nagtatao dyan sa lugar na yan. Pero nandiyan pa rin yung bahay. Oh. Ito po yung ano eh, mas parang open and close. Gusto mong isara, pipihitin lang. Yan. May dalawang tunnel siyang dinadaluyan ng tubig. So, yun. Tumatagos yung tubig dun sa baba. Patungo ron. Yan yung ano, yung papunta na ng mga barangay. Ito naman, itong kabila na to, yan. Yung humihigop na yan. Yan po ang sumusupply sa palayan.
Yung pinakabukid po dito sa may portion ng uh, Barangay Agdugayan, Unat, o actually, ang, ang alam ko hanggang Maluko at Kapilihan, yung mga barangay po na yan nabanggit ko, yan po ang sinusuplayan nung araw niyan. Hindi ko alam kung kaya pa niyang suplayan ngayon yung mga barangay na nabanggit. So yun, may motor na tumatawid oh. Uh. Nung araw wala pa pong kalsada, dito sila dumadaan eh, yung mga taga roon sa bundok. Uh, dito sila tumatawid, yung motor lang po. Sa ngayon kasi nakakaakyat na yung tricycle doon, ayan oh. Kahit yung kotse kahapon nandun kami eh. Doon, may tulay doon sa gawing yon. Ayun, uh, medyo hindi natin maabot ng camera pero kahapon na may tulay na po doon, patawid ng uh, barangay San Joaquin at uh, Santa Ana. Kaya nakakatawid na sila ng maayos. Pero mo nung araw, ang mga taga ron sa Ilaya, para lang makapunta ng bayan, sumasakay ng bangka. Ah, bangka, balsa pala, balsa. Dito ang daan nila sa gawin ito. Hindi ko nga alam kung paano nila patawirin dito nung araw yung balsa nila. So, di ba, napakahirap nung sitwasyon nung araw. So ngayon, may mga kalsada na po sa portion na yon. Lahat ng barangay doon may kalsadang nakakunik na papunta rito sa bayan ng uh, Ibajay. So yun lamang po mga taga-subaybay. Maraming salamat po sa patuloy niyong panonood sa ating mga video dito sa channel na ito. Mayroon na naman po akong naibahagi sa inyo tungkol sa aking pagliliwaliw dito sa bayan namin, sa bayan ng Ibajay, dito sa lalawigan ng Aklan. Maraming salamat po and God bless po sa inyong lahat.